Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. College graduate binigyan ng one hundred fifty thousand pesos na money bouquet ng kanyang nanay. Pusang nangungulila sa kanyang amo sa China, umiyak on cam. Siesta time ng isang four-year-old pitbull, pinusuan ng mga netizen. Drag queen Taylor Sheesh natupad ang wildest dream na mapanood ng live si Taylor Swift. At epic fail proposal ng lalaki, kinaaliwan online. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments, and shares kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, special bouquet. Kadalasan, isa sa mga natatanggap ng mga gumagraduate ay bouquet ng bulaklak. Pero ibahin ninyo ang fresh graduate na bida sa ating kwento. Dahil ang bouquet na ibinigay sa kanya ng kanyang nanay, hindi bulaklak ang laman, kundi one hundred fifty thousand pesos. Mapapasana all sa espesyal na regalong natanggap ng graduate na si Roslyn sa trending report ni Pamela Adriano.
Napasana all ang maraming estudyante sa isang business administration graduate mula Baguio City dahil sa natanggap nito mula sa kanyang nanay noong araw ng kanyang graduation. Isang bouquet kasi ang ibinigay sa kanya, hindi bouquet ng bulaklak, kundi bouquet ng pera na nagkakahalaga lang naman ng one hundred fifty thousand pesos. Masayang ibinahagi ng graduate na si Roslyn Gunawa ang mga larawan kung saan hawak-hawak niya ang kanyang bouquet of cash pagkatapos ng kanilang graduation ceremony. Nagtapos si Roslyn sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Marketing Management sa Saint Louis University. Sa isa sa kanyang mga post, ipinahayag ni Roslyn ang kanyang pasasalamat sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Mensahe nito sa kanyang ama, kahit hindi niya raw ito kapiling, alam niyang proud na proud ito sa kanya. Para naman sa kanyang ina, ipagpapatuloy pa raw ni Roslyn ang pagsisikap para maibigay rito ang komportableng buhay para sa kanyang nanay.
Sa ating next trending story, Cat Left Behind. Yan ang bansag ngayon ng online world sa viral short-haired cat na si Fufu mula sa bansang China. Ito'y matapos makita sa C C T V ang fur baby na tila umiiyak matapos maiwang mag-isa sa loob ng bahay habang nasa bakasyon ang kanyang fur mommy. Ang makadurog pusong eksenang nagpakurot sa puso ng mga netizen. Silipin sa trending balita ni Arnold Herrera.
Pagdating sa usapang pets, marami ang relate kaya naman mapa-fur parent man o hindi, talagang malambot ang puso nating mga tao sa fur babies, lalo na kung sila ay nahihirapan. Sa viral video na pumalo na sa milyon-milyong views sa Chinese TikTok na Douyin, instant celebrity ang short-haired cat na si Fufu matapos mahuli cam na tila umiiyak nang maiwang mag-isa sa bahay. Nangyari ang makadurog pusong eksena nang subukan siyang kausapin ng fur mom nitong si Meng sa pamamagitan ng isang home monitor habang nagbabakasyon. Depensa niya, hindi niya sinama si Fufu sa kanyang pagbisita sa kanyang mga magulang dahil baka umano hindi ito makapag-adjust sa ibang bahay. Gayunpaman, hindi naman niya pinabayaan ng kanyang pet dahil naghanda naman daw siya ng sapat na pagkain at tubig para rito. Dahil sa nangyari, hindi natiis ni Meng ang kanyang fur baby at agad na tinapos ang kanyang bakasyon para kay Fufu. Matapos ang viral video, muling nagpost si Meng ng panibagong video kung saan kitang masaya siyang sinalubong ng kanyang alaga matapos ang apat na araw na pagkakawalay sa isa't isa. Relate ka ba sa ganitong klase ng experience? I-share mo na yan sa amin sa comment section.
Sa ating next viral story, Siesta Time ni Kengkeng. Pinusuan sa social media ang nakakaaliw na video ng isang four-year-old pitbull na ito mula Batangas. Ang fur baby kasing kinilala bilang si Kengkeng, aba, kinakantahan pa ng sikat na Filipino lullaby na sa ugoy ng duyan para tuluyang makatulog sa kanyang siesta time. Ang cute na pa-baby moment ni Kengkeng, panoorin na sa trending report ni Millie Borja.
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti Pang bata sa piling ni nanay.
Tiyak pupusuan nyo rin ang video na inyong napanood. Tampok ang four-year-old pitbull na si Kengkeng na tila batang pinatutulog sa kanyang siesta time. Kitang-kita kung paano humiga ang fur baby sa bisig ng kanyang fur mom. At nang magsimula nitong kantahin ang famous Filipino lullaby na Sa Ugoy ng Duyan, ilang segundo lang ay nakatulog na ito. Kwento ng uploader na si Princess mula Lipa City, Batangas. Nakagawian na talaga ni Kengkeng na matulog pagkatapos ng tanghalian at ng kanyang playtime. Bandang one thirty ng tanghali, kakantahan ni Princess ang kanyang alaga at mas mahaba pa raw ang tulog nito kung may yumayakap sa kanya dahil mas mararamdaman nito na mahal at secured siya. At dagdag pa ni Princess, hindi lang pala sa tanghali ganito ang setup ng pagpapatulog kay Kengkeng dahil kahit sa gabi, kinakantahan at hinehele pa ito. At kung wala siya, nandyan ang kanyang mga anak para humalili at patulugin ang alaga. Inamin naman ni Princess na very hands-on talaga ito pagdating sa pag-aalaga at pag-aasikaso kay Kengkeng dahil gusto niyang magkaroon ng safe space sa mga pet, kasabay ng hiling na sana'y lahat ng hayop ay mayroong tahanan at loving fur parents.
Sa ating next trending topic, proposal gone wrong? Kung kinilig at napasana all kayo sa nagtrending na surprise engagement proposal sa M R T three Ayala Station, matatawa naman kayo sa couple na ito na trending din online matapos ang epic fail proposal. Si bride-to-be kasi natunugan na agad ang plano ng kanyang future mister. Paano nga ba niya ito nalaman? Narito panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Matapos ang nakakakilig na proposal ni Mac Tolentino sa M R T three Ayala Station na nagpasana all sa netizens, isang nakakaaliw naman na eksena ang tampok sa ating istorya ngayon. Ang engagement proposal kasi ng lalaki para sa kanyang nobyang si Lucette, imbis na mauwi sa nakakakilig na moment, nauwi pa sa katatawanan. Paano ba naman kasi? Bago pa man ng araw ng proposal ay may alam na si Lucette sa plano ng nobyong si Jericho. Nang lumuhod na para sana sabihin ang katagang "Will you marry me?" ay iba ang naging sambit ni Jericho at napatawa na lang si Lucette.
What the hell, what the hell ka pa? Pakialamera ka, alam mo, alam mo to.
Hindi ko alam kung kailan.
Ayon naman sa bride-to-be, nakita niya ang ring box sa compartment ng sasakyan, kaya nagkaroon na siya ng ideya patungkol sa gagawing proposal ng nobyo. Saad sa post ni Lucette, kahit na epic fail ang naging proposal para sa iba, sa kanila naman ay ganito mailalarawan ang kanilang pagsasama. Goofy, random at full of love. Kaya naman sa pitong taon na bardagulan ng magkasintahang Jericho at Lucette, ay hahantong din pala sila sa kasalan. Medyo nag-fail man, pero congrats pa rin sa inyong dalawa.
At para sa trending showbiz balita, maraming Filipino Swifties o fans ng pop superstar na si Taylor Swift ang bumiyahe patungong Japan para lang masilayan ang kanilang idol sa nagdaang Japan stop ng The Eras Tour. Gaya na lamang ng drag queen na si Mac Coronel aka Taylor Sheesh na hindi pinalagpas ang pagkakataong mapanood ng live ang award-winning singer-songwriter. At sa mundo ng K-pop, reunion photos ng South Korean girl group twenty-one na binubuo nina Sandara Park, C L Bom at Minzy, pinusuan ng fans. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Natupad na ang wildest dream ng Pinoy drag queen na si Mac Coronel aka Taylor Sheesh na mapanood ng live ang kanyang idol na si pop superstar Taylor Swift. Gaya ng maraming fellow Swifties na lumipad patungong Land of the Rising Sun, kabilang ang impersonator na si Taylor Sheesh sa mga dumalo sa Japan stop ng The Eras Tour. Sa post nito, nakasaad ang caption na "My Swiftie heart is so, so, so happy." Siyempre, di papakabog ang outfit nito sa concert. Suot niya ang isang floral dress na gawa ni Robert Gayeta hango sa isinuot ni Tay-Tay sa twenty twenty-one Grammy Awards kung saan nasungkit nito ang Album of the Year para sa Folklore. Ang twenty-eight-year-old drag queen ay nag-viral sa social media dahil sa kanyang nakakaaliw at pangmalakasang performance tuwing nag-aala Taylor Swift. Minsan pa nga itong na-feature sa Good Morning America. Matapos ang matagumpay na Japan stop ni Taylor na umarangkada mula February seven to ten, nakatakda naman itong magtanghal sa Australia, Singapore, France, Sweden at marami pang iba. Last December, kinilala ng Guinness World Records ang The Eras Tour bilang highest grossing music tour of all time. Samantala, sa mundo ng K-pop, muling nasilayang magkakasama ang South Korean girl group twenty-one. Ang reunion photos sina Sandara Park, C L, Bom at Minzy agad pinusuan ng fans. Nag-debut ang four-member girl group taong two thousand nine sa ilalim ng Y G Entertainment. Ngunit taong twenty sixteen, nag-disband sila at nag-focus sa kanilang solo careers. Last twenty twenty-two, naganap ang kanilang reunion performance sa Coachella Music Fest sa Amerika. Ilan sa mga pinasikat na kanta ng twenty-one ay Fire, I Am the Best, Come Back Home at Lonely. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng bouquet, pero hindi flowers ha, pero bouquet of cash na bigay ng isang nanay sa kanyang graduating na anak. Alam naman po natin na mahal na mahal tayo ng ating mga magulang. Kaya naman, I'm sure lahat po ng mga mommies and daddies out there, ibibigay niyo po ang lahat, ultimo buhay ninyo para sa inyong mga anak. Kaya naman, malaking bagay po ano, pag nakatapos sila sa pag-aaral, makagraduate and proud na proud po kayo. Marami po sa ating mga netizens dyan ay talagang natutuwa naman po kung talagang nama at mapapawaw dahil one hundred fifty thousand pesos ba naman na cash na nasa bouquet, di po ba? Pero eto naman pong ating mensahe sa ating mga kababayan dyan na syempre, wag naman din po tayong mag-expect, di ba? Pagka ang mga magulang po ay kasama natin sa ating graduation o mga special occasions. Kung kaya, edi maganda. Pero kung hindi, magpasalamat pa rin po tayo. Lalo na po at ang, ah, regalo po ng ating mga magulang sa atin ay syempre pinalaki po nila tayo, ginabayan, at syempre lagi po nila tayong pinangangaralan para tayo po ay lumaking maayos at matinong mga tao, di ba po? At malaking regalo na rin po ito dahil lahat po ng kanilang sakripisyo at pagmamahal ay talaga naman pong mahalaga rin po sa atin. Ang mga material na bagay, pati pera po, siguro secondary na lang po yun, di ba? Pero syempre, ang mga magulang, kung talaga naman pong may extra at gustong magbigay, eh, hindi naman po namin kayo pinipigilan. Pero kailangan din naman po na iparamdam natin at ipaalam natin sa ating mga bibigyang mga anak na hindi naman po lang importante o hindi naman po may kapalit lagi, di ba po, ang pagmamahal o di naman po kaya ay mabibili po ng, ah, salapi. Dahil po alam naman po natin na mas mahalaga pa po ang pagmamahal at syempre ang pag-aaruga ninyong mga magulang sa inyong mga anak. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.